Yes, uh, magandang araw mga minamahal ko mga taga-subaybay. Eto't maglalagay muna ako ng uh, langis dito sa gulong ng aking kariton. Uh, dumating yung uh, mara tuwing hapon umuulan kasi, araw- araw-araw umuulan. Eh, maganit itulak yung gulong ng aking kariton kaya lalagyan ko muna ng langis para dumulas yung tsaka yung bearing para hindi kalawangin yung bearing. Dumulas din yung gulong. So madulas, ma, magaang itulak kung ito ay may langis. Kasi kung kung grasa ang ilagay ko, pagdikit ng buhangin, madali masira ang kuwan, ang bearing. Kaya eto't langis muna ilalagay ko.
Dahan-dahan.
Yan at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay.